Hello, mga kalabada, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Rogelio Tapang here with LaundryPreneur. If this is your first time dito po sa ating LaundryPreneur, ay sana po i-like and follow po ninyo ang ating page dito sa Facebook. And if you are in YouTube, please subscribe and follow sa LaundryPreneur TV. Yan, LaundryPreneur TV sa YouTube. Alright? So with that, let's answer yung ating question for today. <laughs> Okay? So, laundry business Q&A po tayo. So, ang tanong po, very interesting, no? Ang tanong niya is this, no? Ano po ba ang mga expenses sa laundry business? So, I suppose siya po ay magsisimula pa lang at gusto niya malaman ano ba yung mga expenses, yung mga monthly expenses na babayaran natin sa laundry business. At ito po ay napakasimple lang actually. In fact, this is one of the reasons that I love doing this business because simple lang po yung negosyo talaga. Simple, hindi madali ha, simple. So, simple po siya dahil in terms of expenses, ang mga babayaran lang naman po every month yung rent, hindi ba? Yung upa natin. Pangalawa, yung salaries ng ating mga employees, ng mga staff po natin, right? Yung utilities. So, utilities include water, electricity, and gas, all right? And then meron din po tayong supplies, di ba? Supplies po yung mga ginagamit natin sa paglalaba, na consumable po kasi yan, nauubos. So ginagastusan po natin yan every month, no? And finally, yung sa tinatawag kong communications and even transportation, communications and transportation. So yun naman po, yung communication sa cellphone load, di ba? O kung may landline kayo, meron kayong bill sa telephone. And of course, sa transportation, kung kayo po ay nag-pick up delivery service, meron po kayong gasoline expenses, meron po kayong maintenance expenses, and again, pasahod dun sa mga involved sa pick up and delivery. Right? So yun lang po, napakasimple, di ba? Now, meron lang po akong dalawang idadagdag. Yung una po, yung marketing and promotional allowance, no? Dapat po nagtatabi rin kayo every month para po sa mga bago nyong flyers, bago nyong posters, banners, and of course, kung kayo po ay may Facebook page, nagpapa-ads din po kayo. Yung tinatawag na local ads na kung saan ay lumalabas lang yung advertisement nyo doon po sa within a 1 kilometer radius from your location. Pwede po sa Facebook yon. Eh may bayad po yung pagpapa-ads na yon. Hindi naman po kailangan maging mahal, kahit na po as little as 100 pesos per day, ay pwede na po kayong magpa-ads locally sa Facebook page nyo. Okay? Now, that's one, marketing and promotions. And the next one na idadagdag ko po ay yung machine maintenance allowance. Magtatabi din po kayo every month ng allowance para po sa maintenance ng machine. Now, sasabihin nyo, eh teka lang Rohel, brand new ang mga machines ko with warranty on parts and service. Okay, tama po yun. Pero still, I highly recommend, even at the very start of your operations, na kayo po ay magtabi na rin for maintenance. Dahil sa mga darating na taon, on the second year, o on the third year, o di syempre po, nawawala na yung warranty sa service, nawawala na yung warranty sa parts, babayaran niyo po yon. At pag kayo po ay hindi nakapagtabi at wala po kayong budget or allowance for maintenance, ako na po magsasabi sa inyo bilang isang laundry shop owner since 2015, isa po yan sa mga pinakamabibigat na gastos na inyong mai-encounter sa inyong shop. Okay? So, mas maganda, meron tayong napaghuhugutan. Okay? So, lahat po yun nilista natin. Very simple. Salaries, rent, utilities, 'di ba? Communication, supplies, transportation, and of course, sabi ko nga, idagdag nyo na ang marketing and promotions and ang ating machine maintenance allowance. So sana po ay makatulong sa inyo yung listahan na yan ng mga expenses sa laundry shop. Bye!